Gusto mo ba na siya ay mababaliw at mababalisa sa kakaisip sa'yo ngayon mismo? Lalong-lalo na na hindi kayo okay na dalawa ng partner mo at may pinag-awayan at hindi kayo nagkakaintindihan sa isa't isa. At gusto mo na magkaayos kayong dalawa at gusto mo rin na siya ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo ngayon mismo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Gawin ito bago ka matulog sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay napakasimple lang at ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang. Una, bago ka humiga o bago ka matulog, umupo ka muna saglit dyan sa higaan o sa kama mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng maigi ang taong mahal mo o ang target. Ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw at mababalisa sa kakaisip sa akin ngayon mismo. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo rin naman dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede ka nang matulog o pwede ka nang humiga. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo. At gawin lamang itong ritual bago ka matulog at pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. Lalong-lalo na kung hindi pa rin kayo okay na dalawa ng partner mo, ay mas mainam na gawin mo ang ritual na ito. Pwede ka rin gumawa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw ay wala pong problema. Mas mabuti kung mas marami ang ritual na gagawin mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood.